Mahal na mahal ka ng isang lalaki kapag ginagawa niya ang limang senyales na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi siyang nandyan para sa'yo. Sa lahat ng oras o araw na kailangan mo siya, never siyang nawala at wala siyang dahilan pagdating sa'yo. Number 2, gustong gusto ka niyang nakikitang masaya at nakangiti. Gagawa siya ng paraan at lahat talaga ay gagawin niya. Mawala lang yung lungkot sa mukha mo. Handang magbaliw-baliwan, mapatawa ka lang. Number 3, never siyang absent sa mga araw na special sa'yo. Number 1 siyang susuporta sa'yo. Karamay mo siya sa mga araw na masaya at malungkot ka. Lalong-lalo na sa mga araw na mahalaga sa'yo. Number 4, sobrang saya niya kapag ikaw ang kausap at kasama niya. Daig niya pa ang nanalo sa loto kapag kasama ka. Wala na siyang ibang hiling kundi ang maging masaya at makasama ka lang sa bawat sandali ng kanyang buhay. Number 5, i-follow mo ako para yung lalaking iniisip mo habang pinapanood mo itong video na ito ay ipaparamdam sa iyong mahal na mahal ka niya. Tandaan mo yan. God bless. 5 signs na ginagamit ka lang ng partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, pinapakitaan ka lang ng kabutihan kapag malungkot ka. Alam mo yung hindi mo siya maaasahan sa bawat pagkakataon na ikaw ay masaya o kailangan mo siya. Andyan lang siya kapag malungkot ka. Number 2, siya lang palagi ang gumagawa ng desisyon sa relasyon ninyo. Kinukontrol niya lang ang lahat ng kilos at gagawin mo. Siya lang palagi ang nasusunod. Number 3, wala siyang pakialam sa mga mahal mo sa buhay, lalong-lalo na sa pamilya at kaibigan mo. Hindi siya nagpapakita ng kabutihan o pagsisikap na matuwa sila sa kanya. Number 4, sobra siyang makahingi ng pabor sa'yo, pero kapag ikaw naman yung humingi ng pabor, sobra din kung tumanggi. Alam mo yung siya lang dapat palagi ang pinagbibigyan at nasusunod, pero pagdating sa'yo, wala kang karapatan. Number 5, i-follow mo ako para malaman mong ginagamit ka lang ng partner mo at sana magising ka na sa katotohanan na huwag ka nang magtiis sa taong alam mong hindi ka uunlad kapag kasama mo ang taong iyan. Tandaan mo yan. God bless.
Nagche-cheat ka kapag nakikipag-chat o nakikipag-usap ka sa iba nang hindi alam ng partner mo. Manloloko ka talaga kapag ganon. Lalo na kapag dinidelete mo pa yung conversation ninyo. Tapos ang rason mo ay dinidelete mo kasi magagalit siya. Napakalaking kalokohan iyan. Kasi sa una pa lang, kung talagang mahal na mahal na mahal mo ang partner mo, hinding-hindi ka gagawa ng isang bagay na alam mo masasaktan siya. Once kasi na nakipag-usap ka pa sa iba nang hindi niya alam, para mo na ring ipinapamukha na mayroon ka pang plano o interes na magkagusto pa sa iba. Gumagawa ka ng paraan na once na naghiwalay kayo o nag-away, may option B ka o may isang tao kang matatakbuhan. Ibig sabihin, hindi mo talaga mahal ang partner mo kasi hindi ka marunong makontento sa kanya. Lalo na kapag nag-cheat ka. At huwag mo sanang idahilan na nagkamali ka lang o di kaya natukso ka lang. Tandaan mo, ang tukso ay palaging nandyan kahit gaano ka man ka-loyal o ka-faithful sa isang tao, lalapit at lalapit ang tukso. Pero kapag dalawa kayong lumalaban, kaya ninyong labanan iyan basta pareho lang kayong lumalaban. Huwag mo sanang sirain ang tiwalang ibinigay niya sa'yo at maisip mong hindi niya ginagawa ang mga bagay na ginagawa mong panloloko sa kanya. Unti-unti mo kasi siyang dinudurog at inuubos nang wala siyang kaalam-alam. Tandaan mo yan. God bless. Mahuli mo nga lang na may kachat, masakit na. Paano pa kaya kapag nalaman mong may nangyayari na pala? Doble ang sakit na hindi maipaliwanag, diba? Para kang sinakluban ng langit at lupa. Mapapatanong ka na lang sa sarili mo kung ano bang mali sa'yo. Ano ba ang pagkukulang mo? Wala kang maisip kasi alam mong halos lahat ay ginawa mo naman para sa kanya. Binigay mo lahat para sa kanya pero kulang pa rin. Kulang at naghanap pa rin siya ng iba at handa siyang palitan ka sa buhay niya.